Hi guys! So today ay lalabas kami.
Course not.
Gusto namin ng burger this time. So yun yung aming magiging dinner.
Thank you.
Right? Kasama ang mga bagets. Yun si Thirdy, ready na siya. And then si Nene, ready na din.
Two.
And Papa's there.
Malamig pa yung sakyan.
Then see Papa.
So mga naka-winter pants sila. Because minus, ano ngayon? 38?
Minus
Yeah.
More than.
48.
More than. So, nandito kami ngayon sa Burger King. Bumili ako ng burger. Saka chicken nuggets sa dalawang bata. Ayun, nandun siya.
This to me because you're my majesty.
Oh, okay. Here you go. My princess burger, Nene.
Mama, what?
Sa Burger King kami. With my burger, Nene. <laughs> Oh, wow. <laughs>
You're my burger queen, Mom.
Oh. <laughs> Oh, ayan na, naka-order na ako, guys. Siyempre, gamit yung coupon, kaya naka-discount kami.
It's hot.
So, this is for Nene girl.
Yeah.
Give me.
And, yeah.
Give me.
It's for 30. So, kakain muna kami, guys. With,
And the Father and the Son.
yeah.
Okay.
Wow. Wow, ha, ha.
Your Highness, your food is ready.
Because you're my majesty.
You're my princess Nene. So, yan guys.
Thank you for watching.
Nagmix muna ako ng ketchup at mayo kasi gusto ko siyang i-dip dito sa aking Whopper. Si Nene naman, ang sausawan niya ay mayo. Si Thirdy naman ay sweet and sour and ketchup.
And tomatoes my favorite.
And Papa's there eating a poutine. This is mine. So, let's eat.
Give me.
So guys, tapos na kaming kumain sa Burger King. So ngayon ay hindi namin alam kung saan kami pupunta. Ang lamig! So dahil tapos na kaming kumain, baka mag-ikot-ikot mo. Okay, see you later. Bye. Oh, so guys, galing kaming Walmart ngayon. Bumili lang kami ng apple at banana.
Where it?
So, pauwi na kami.
No.
And very cold, grabe.
No, I want to go.
Minus 34 from, meron pa siyang add ng wind chill.
Tired, tired.
So, I think it's almost 45. Grabe, ang lamig.
It's slippery.
So, pauwi na kami.
Yeah.
See you later. Bye. So guys, nandito na kami sa bahay. At tignan nyo naman yung pintuan ng aming garage.
Yeah. Some metals.
Wait, I'm gonna show them our doorknob. Tignan nyo naman. Move. Tignan nyo naman, oh. See? Oh, nag-a-ice. Grabe. So, pag hinawakan ko, ang hapdi sa kamay.
You did.
Oh. Oh, grabe. Oh. So, hi guys. Oh, grabe. Nandito na kami sa bahay. Nakarating na kami ng maayos.
We are so ready.
Oh. Mga lamig na lamig. Ang lamig talaga.
Ah, my dinosaur.
So, yun lang for today. Thank you for watching. Bye!